Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong pangangalaga at walang ibang Diyos na dapat mong pagsulitan ng iyong mga hatol. Sa iyong lakas nagmumula ang iyong katarungan at maaari kang magpakita ng habag kanino man sapagkat ikaw ang Panginoon ng lahat. Ipinamamalas mo ang iyong lakas sa nag-aalinlangan sa iyong ganap na kapangyarihan at pinarurusahan mo ang sinumang nakatatalastas nito ngunit nangangahas na di ka pansinin. Walang hanggan ang kapangyarihan mo, ngunit mahabagin ka kung humatol. Maaari mo kaming parusahan kailanmat ibigin mo, ngunit sa halip ay pinamamahalaan mo kami ng buong hinahon at pagtitimpi. Sa pamamagitan ng ginawa mong iyan, ay itinuro mo sa mga taong makatarungan na dapat din silang maging maawain, at binigyan mo naman ng pag-asa ang iyong bayan sa pagkakaloob sa kanila ng pagkakataong makapagsisi. Ang Salita ng Diyos. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, poon, ang aking dalangin. Tulungan mo ako, ako'y iyong dinggin. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang lalapit sa iyo at magbibigay galang. Sila'y magpupuri sa iyong kabutihan pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila na anumang gawin ay kahanga-hanga. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Ngunit ikaw, poon, tunay na mabait, tapat at totoo, wagas ang pag-ibig, lubhang mahabagit, banayad magalit, ibaling sa akin ang awa mo't habag, iligtas mo ako at bigyan ng lakas. Poon, ikaw ay mabuti sa lahat ng nagsisisi. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, inilahad ni Jesus ang talinghagang ito sa mga tao. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid.
Isang gabi samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway at naghasik ng masasamang damo sa triguhan. Nang tumubo ang trigo at magkauhay, lumitaw rin ang masasamang damo, kaya't lumapit ang mga alipin sa puno ng sambahayan at sinabi rito, "Hindi po ba mabuting binhi ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon?" Sumagot siya, "Isang kaaway ang may kagagawan nito." Tinanong siya ng mga utusan, "Bubunutin po ba namin ang mga iyon?" "Huwag," sagot niya. "Baka mabunot pati trigo. Hayaan na ninyong lumago kapwa hanggang sa anihan. Pag-ani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, tipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin upang sunugin, at ang trigo'y inyong tipunin sa aking kamalig." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw ng linggo mga kapatid sa pananampalataya. Muli sa ngalan ng T V Maria ay bumabati po ang inyong abang lingkod, Father Lino, sa lahat ng mga nakikiisa sa ating uh, programa dito sa T V Maria, dito sa ating bansa at all over the world through the facilities of uh, the internet and World Wide Web. Patuloy po kayong uh, tatangkilik sa ating mga offerings at lagi nyo kaming ipagdarasal at ng biyayaan lagi ng Panginoon ang aming mga programa at kayo din pong lahat. Thank you very much po. Ano naman po ang uh, mensahe ng ating Panginoon? Naalala siguro ninyo, nung unang panahon may movie na ang title ay The Good, The Bad, and the Ugly. Ulitin ko, The Good, The Bad, and the Ugly. Na ang parang uh, sinasabi po ay magkakasama yang the good, the bad, and the ugly. Bakit ko po nabanggit yan? Kasi sa iba, ito po ang aral ng Ebanghelyo, na sa lupang ito, sa ating buhay, hindi lahat mababait. Hmm. Sa, sa mundong ito, ah, hindi lahat masasama. Pero, sa totoo lang, magkahalo tayo. May masama, may mabuti. Ay sa pamilya nga, may ganyan eh. May ideal child, may black sheep, di ba? Magkasama yan. So, ang aral ng Panginoon dito sa lupa ay patuloy na nabubuhay, magkatabi, magkasama, ika nga, the good and the bad. Ay bakit po ganyan? Ha? Bakit po ganyan? Eh, kasi nga, ayon sa, sa halimbawa ng Panginoon, ay hindi lamang ang, mag, ang mabait na pagsasaka naghasik, yung kaaway naghasik din ang masamang binhi. Itong masamang binhi, ah, ang tinutukoy ng Panginoon, that the bad people.
na kasamang nabubuhay dito sa mundo with the good people. Ngayon, maraming uh, nagsasabi, ay bakit hindi na lamang, halimbawa, doon sa magsasaka, di bunutin na lamang niya yung mga masasamang damo. Ay, ang sabi nga, ay pag binunot mo yun, baka mapasama yung iba, yung mabubuti. Kaya, ang sabi dito sa Ebanghelyo, ay hintayin ninyo ang panahon ng harvest, pag-aani. Then, saka bunutin, kahit sabay, at ihihiwalay lang yung masasama sa mabubuti. So, ito rin ang aral ng ating butihing Panginoon, na darating ang araw na magkakaroon ng paghuhukom. Huhukuman ang mga mabubuti, huhukuman ang mga masasama ayon sa kanilang naging buhay. So, yung mabubuti may gantimpala, yung masasama may kaparusahan. Pero, sabay na nabuhay dito sa mundo. Eh bakit nga, why naman like that, Lord? Sasabihin naman ng iba. Kasi nga, ang Diyos ay maawain, maunawain, mapagpatawad. Laging hinihintay at binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon ang bawat isa. Ha? Lalo na yung mga, ika nga ay mga masasama, the bad, na makapagbago ng buhay. While there is life, there is hope. Habang may buhay, may pagkakataon na magbago. At yan ang biyaya ng Panginoon. Pero, ha, hindi lahat tumatanggap sa biyayang yan. Patuloy sa pagiging bad. Ay wala na tayong sisisihin, kundi ang mga taong yan. Sapagkat kapasihan nila yan, desisyon nila yan. Ang gusto ng Panginoon, ang lahat ay maligtas. Eh merong mga ayaw maligtas. Ano magagawa natin? O, di ba? Kaya mga kapatid sa pananampalataya, una, huwag naman tayo magmagaling at isipin natin, ako ang mabait, ako'y mabait, yung iba'y masama. Aba, hindi po. Lahat po tayo mga makasalanan na laging dapat humingi ng tawad sapagkat tayo tao lamang, marupok at madaling magkasala. At kung meron tayong nakikitang hindi maganda, magdasal po tayo at tulungan natin sa pamamagitan ng ating mabuting halimbawa ang ating kapwa, ha, na makapagbagong buhay sa pamamagitan ng ating magandang panan, makakristiyanong pananalita, makakristiyanong pakikitungo, at nang sa ganon, mabanaag at makita nila si Kristo sa ating buhay at sila'y magkaroon ng liwanag ng pagbabago at pagbabalik loob sa Panginoon. Kaya mga kapatid, patuloy tayong magsikap, huwag po tayong tatamarin sa paggawa ng mabuti at pagmamahal sa ating butihing Panginoong Diyos, sa mga tapat, sa mga masipag sa pananampalataya. Ang naghihintay ay buhay na walang hanggan. Amen.
Through His loving eye.